Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong mga pahayag ni Mayor Benji Magalong sa mga bumabatikos sa kanya. Isa na yan si pinaka-late na bumatikos, si Congressman Richard Gomez. Mamaya basahin ko yung post. Uh, mahiya ka naman. Ganon ang pagkasabi ni Congressman Gomez sa ating butihing mayor dahil kung ano-ano daw na paratang ng mayor sa katiwalian sa Kongreso, eh ang daming problema sa kanyang syudad. So ito, basta marami ang tumutuligsa sa ating butihing mayor, uh, demolition job, ito ang kanyang sagot. Pakinggan natin ang kanyang sagot, ha?
Kung meron akong ginawang mali, dapat pana ako.
Hmm.
Sa ngayon eh, convicted na dapat ako.
Hmm.
Di ba? Maraming may mga kasong pinapile sa akin uh, to destroy my reputation, to portray me as a very corrupt officer, very corrupt uh, public official, very corrupt mayor. Pero I'm not at all bothered by that.
Yes.
Because I know deep in my heart, deep in my mind, ang gusto kong ipakita sa Baguio is yung integrity ng tao, yung character ng tao. I developed character way, way, way back when I was during my developmental stage. And it was strengthened further when I entered the Philippine Military Academy because we have an honor code. And I'm a member of the honor committee that was implementing yung honor code system. Sabi ng honor code, a cadet does not lie, a cadet does not cheat, a cadet does not steal, and a cadet does not tolerate those. Dala-dala ko yan hanggang mag-retire ako sa Philippine National Police. And I'm even willing to sacrifice my career, my ambition, to do what is right. I believe in many occasions the Philippine National Police, and even when I, I'm now a mayor, I have been consistent with my stance on doing what is right. Kaya itong mga bumabatikos, lalo-lalo na at attacking my integrity, attacking my character, pasensya na lang ho kayo.
<laughs>
Hindi ko kayo bibigyan ng pansin.
Wow.
Kasi ho, maski na ano pang gagawin ko, you will always find fault. Kaya ako nakafocus na lang kung anong ginagawa ko, anong gagawin ko, and at the same time, I make sure that I create a positive impact on the lives of other people.
Wow.
Kung meron akong ginawang
Galing. Oh.
Agree ang sinabi niya, maraming kasong naisasampa sa kanya but up to now wala pang nag-prosper sa mga kaso. Kasi nga, sa kanyang expose, yung mga nasasagasaan sa kanyang expose, tinitira din siya. Eh, wala eh. You cannot put a good man down. Yan, oh. So, sa mga bumabatikos, pinaka-latest na bumatikos si Congressman Richard Gomez, hindi ko kayo papansinin. <laughs> Uh, ito, ito yung post sa mga hindi pa naka, ano, Richard Goma Gomez. Isinara niya ang comment section. Nag-anticipate na siya siguro na putaktihin siya ng mga negative comments. Ako, hindi ako mahilig mag-comment. Ano? Kailang itong post ni Congressman Gomez, puputaktihin ko siya ng negative comments. Kaya lang, wala, hindi tayo makakomment eh. Kasi ang taas ng respeto ko kay Congressman Gomez noon, yung nineteenth Congress, nung dinipensahan niya yung war on drugs ni P R R D, mataas sa respeto ko. Ngayon, nagbago ang ihip ng hangin. Bumoto siya kay Speaker Romualdez at ngayon, tinitira niya ang mayor na nagmamalasakit sa taong bayan. O, basahin ko ha. Who is the city mayor making so much noise? It doesn't surprise me anymore that the so-called clean mayor is throwing accusation of corruption at us, congressmen. Corruption has become the easiest issue to ride on nowadays. But let's be honest, I don't think this is all about corruption. If this is about his own congressman, what happens? Who happens to be to bring in more projects for his districts than he can for the city, don't include all of us. Ang layo ng kanyang line of reasoning. If you have a problem with your congressman, face him. Don't drag all of us into your fight. Don't discredit every congressman just to make yourself look good. You talk nonstop about corruption in Congress. Why? Because it's an easy headline. Meanwhile, your own city, oh, ito na, inatake niya ng pamamahala ni Mayor Magalong. Your own city is drowning in problems. The air quality is getting worse. The, there's not enough public transport. The waste disposal system is broken. The city is overcrowded. Illegal structures are all over. And the urban planning is in a shambles. Maybe it's time to fix your own house first before pointing fingers at others. Mahiya ka naman. The audacity.
Anyway, karapatan ni Congressman Gomez na mag-post ng ganon, karapatan ko rin, karapatan din natin na magpahayag. Ako, saludo ako kay Mayor Magalong. May narinig akong interview sa kanya. Bakit siya nagsasalita? Sabi niya, para sa aking mga anak, para sa susunod na salinlahi. Pasensya na kayo, ma maingay. Uh, lakas ng ulan sa location ko. Kawawa ang next generation kung hindi ako magsalita. Ganon. Ang kanyang focus, hindi lang yung korupsyon ng congressman sa kanyang area. Baguio ba o Benguet? Buong Pilipinas na korupsyon ang isinisiniwalat niya. Buong bayan ang ipinaglalaban niya. Eh bakit ka mata, ma, magalit, Congressman Gomez? Palagi ako sa Baguio City. Kitang-kita ko ang good governance sa siyudad na ito mula nung umupo si Mayor Magalong. Feedbacks, marami akong kamag-anak sa Baguio City kaya madalas kaming magbakasyon. Ang ganda ng feedbacks ng mga residents ng Baguio City sa kanilang mayor. Kaya nga nakatatlong term na eh. Ang lakas yung kinalaban niyang kongresista last election, tinalo pa rin niya. Kaya mga kababayan, suportahan natin si Mayor Magalong sa laban na ito para sa kinabukasan ng ating mga anak at mga apo, para matigil na ang mga korupsyon ng mga contractors, mga politiko. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Sila ang natagaan og yero. Og kuan na gyud kanang abot na gyud ang ilang yero.
Sa kanding. Ari rukruka, ari man di sa kandinaw nakaplaster sa
Karon abot na gyud ang yero sa tabangan og sin. Ug mag-atop na ni sila karon. Og si ate na gyud magdala sa iyaha nga yero. Og karon mao na ni ang kadako sa buslot sa balay ni ate. O, mao na ni ang natagaan namo og yero. So karon makag-atop na gyud ni sila. So lata na gyud kaayo ang ilang yero.
Og karon te, pila na diay ni katuig ang inyong balay nga inani ang itsura sa inyong yero?
Na, kapin na gid napulo naa na ni sa ika thirteen ka tuig.
Trese ka tuig na.
Oo.
Oo. Ngano man te sa kadugay na sa inyong yero, inana na kadako ang buslot, nagantos na mo sa ulan, ngano man te nga wala mo naka wala mo nakaatop o nakapalit og lain nga yero?
Kuan lagi kanang lisod lagi ang mga panginabuhian didto ra kutob sa pagkaon, naa pay mga estudyante.
Oo.
Gi kuan na lang na gisipsipan na lang na lagi og atop sa kanang silupin sako aron lang gid nga masarbar sa ang ulan.
Oh. Mm. Mm.
Na basta nagpasalamat gid ko nga naay tawo nga gihikap sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga naka avail mi sa iyang tabang ug dako gid kay akong pasalamat ug Ginoo na gid ang magbalo sa tanan.
Mm. Mm. Oo. Ah, pila diay kabuok imong anak te?
Kuan ni unom.
Unom na imong anak.
Oh.
Oo, so salamat kaayo te.
Sige, salamat pud kaayo.